Siguradong bibilib ka nga dito kay Bronny James matapos mo ngang marinig itong kanyang mga sinabi sa interview. Well, matapos nga ng kanilang scrimmage dito sa N B A Draft Combine ay merong interview session itong sina Bronny James kung saan natanong nga siya mga idol about sa possibility ng paglalaro niya with his tatay na si LeBron James. Well, nang matanong siya ng reporter about yan at kung dream niya ba daw yan, kung pangarap niya daw yan, ay ang sabi niya ay hindi nga daw yan actually ang kanyang pangarap. Ang kanyang pangarap daw mga idol ay to make a name for himself at pumasok dito sa N B A. Hindi niya nga daw masyadong iniisip ang paglalaro with his dad at ang gusto niya lang daw talagang mangyari ay makapasok sa N B A. Of course, naisip-isip niya rin daw yan paminsan-minsan, pero ang talagang number one na goal ni Bronny ay pumasok talaga dito sa N B A. And then ang kahanga-hanga at kabilib-bilib na sinabi dito ni Bronny James na ang goal niya nga daw pagpasok na sa N B A ay hindi daw ang maging the guy sa isang N B A team. At ang rason daw niyan ay dahil marami ng araw players na ganyan ngayon sa N B A, gaya nila Jayson Tatum at marami ng iba. Kumbaga ang sinasabi dito ni Bronny na hindi niya goal ang pagiging the star of the team, the superstar of the team or the franchise player of an N B A team, gaya nga ng kanyang tatay na si LeBron. Currently, ang goal nga daw neto ni Bronny ay mag-fit daw sa isang role na kinakailangan ng kahit sinong N B A team na kukuha nga sa kanya. Dahil ito daw ang isa sa mga magiging rason kung bakit siya madadraft sa N B A. He wants to be the best player that he can be nga daw at gusto niya na mag-excel sa isang role sa isang N B A team. At nang matanong nga siya about sa mga N B A players daw na nakikita niya ngayon sa N B A na pwede niyang gayahin pagpasok niya naman sa N B A. At ang sagot nga dyan ni Bronny ay mga player daw gaya nila Davion Mitchell, Jrue Holiday at itong si Derrick White. Ilan lang daw yan sa mga N B A players na talaga namang nag-e-excel sa kanilang role sa kani-kanilang N B A teams. Diba nga itong si Davion Mitchell, ang perimeter defender, three-point threat din ng Sacramento Kings, si Jrue Holiday ay halos parehas lang nila Derrick White ng role dito nga sa Celtics, three and D guys that can also make plays for others. And this type of players nga daw also makes good money, makes a lot of money ayon dito kay Bronny James. And they also get a lot of playing time nang dahil talagang nakalock in nga daw sila sa kanilang role at ginagawa nila ng mabuti yon. Kaya naman yan daw ang sa ngayon na goal neto ni Bronny James kapag pumasok na siya sa N B A at kapag may kumuha ngang N B A team sa kanya. Find a role and then excel sa role na yon. And most likely mga idol, magiging three and D player nga itong si Bronny dahil ganyan nga ang nakikitang archetype ng mga N B A scouts sa kanya. At itong kanyang ang naging pahayag sa interview mga idol ay nagpahanga nga sa maraming N B A fans. Sabi nila na parang napaka-mature na nga daw ni Bronny at such a young age. Parang veterano na nga daw na matagal na sa N B A at talagang nagsiset daw ng realistic goals para nga sa kanyang sarili. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo? Masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.